What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano mahanap or matrace ang inyong nawawala or ninakaw na cellphone this twenty twenty-five. Effective ito sa paghahanap ng location ng inyong cellphone. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Pwede ka po manghiram ng cellphone na magagamit sa pag-trace. Then una po of course ay pumunta sa inyong browser. Sa inyong browser ay i-search ang Find Device Google. Then pindutin po yung unang site na lumabas and pindutin po yung mag-sign in na Google account na nakalagin sa iyong nawawalang cellphone. Then piliin po yung device na nawawala o ninakaw. Then ang next ay itap mo po itong nawawalang cellphone mo. Then marami pong options dito. Pwede ka mag-play ng tunog, i-secure ang device or i-factory reset ang device kung ito ay nanakaw or nawawala. Try ko po mag-play ng tunog doon sa aking isang cellphone. And ipapakita ko po sa inyo na tumutunog po siya ng napakalakas. Para mahanap mo kung sakaling nawala ito ay sa bahay mo lamang. Then ihinto ko na po ito. Using other features nito ay mahanap mo po yung precise location nito kapag naka-on yung location ng cellphone na nawawala. Malalaman po kung saan nakakonect ang cellphone mo at kung ilang percent na ito. Then you can use two fingers to zoom po ng map para malaman mo po kung saan talaga nakalagay ang iyong cellphone. Helpful ito lalo na pag ninakaw yung iyong cellphone. May ipapakita po akong isang feature. Now, pindutin po yung cellphone na icon and then mariredirect tayo sa Google Map na makakatulong para mas makita mo palalo kung saan nakalagay yung iyong cellphone dahil sinasabi nito ang coordinates nito at may satellite view para you can further trace it para mahanap ang iyong cellphone at posibleng mahuli yung nanakaw ng iyong cellphone. At kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito ay tulungan mo rin ako. Huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial.